Magandang araw sa inyong lahat. Ito, narito kami sa Basilica de St. Martin de Porres sa Taal, Batangas. Ito siya, oh. Ayun, napakaluang.
Sir, mani, ilaga.
Napakaraming nagsisimba dito. Marami pang mga kasal. Ayun, ang mga sinauna pa to.
Ha? Yung ko lang po nakita. Oo, mahaba yan.
Forever na yun.
Oo, forever.
May ganyan din ako yung parang yung ano,
Keloid, keloid ang tawag doon.
Parang nakaangat.
Keloid.
Kolehiyo, ay, Colegio de Taal. Ano yung Colegio de Taal?
Never na siya sa'yo.
Hindi naman. Sumasakay naman ako ng motor. Pero ano, parang
Okay na ba?
Dito eh, napakarami pang mga lumang ano, bahay sa mga gusali. Ito, yung lumang bahay na ito, oh. Ayun, pati yung Colegio de Taal.
Saan banda kayo, Dok, na ano?
Sa Bhutan. Ano yung top, pangalan sa loob. Maganda sana kasi
Sinaunang bahay.
Busy lang na, naku.
Ay, tabi
Tabi, tabi, tabi.
Tayo sa parang padating na si ano, ayan oh.
Ito na siya.
Ayan.
Vicente Noble House, maganda.
Oh, sakay na kami.
Ay,
Ito na ang aming sasakyan. Lipat naman kami ng pwesto.
Dino, aming vlogger.